Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 10, 2025. Sa pagsikat ng araw ngayong Abril 10, mararamdaman mong mas lalo pang lumalakas ang iyong likas na kumpiyansa. Ang impluwensyang ito ay tumutulong sa iyo na iugnay ang iyong mga iniisip at kilos sa mundo sa iyong paligid, ginagabayan kang yakapin ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyong espiritu. Kilalanin kung paano ang mga sandaling ito ng kasiyahan ay maaaring magbigay sigla sa iyong pagkamalikhain at magbukas ng mga pintuan tungo sa mga bagong posibilidad. Huwag matakot na ipamalas ang iyong mga ideya at pangarap. Ang araw na ito ay magbibigay daan sa iyo upang magsimula ng mga proyekto o maghanap ng mga bagong oportunidad na magpapasaya sa iyo at magdudulot ng kagalakan sa iyong puso. Maaaring ikaw ay mapansin ng mga tao sa iyong paligid dahil sa iyong kasiglahan at positibong pananaw sa buhay, kaya't gamitin ito bilang isang pagkakataon upang magbigay inspirasyon sa iba. Sa araw na ito, hinihikayat kang tuklasin ang mga misteryosong aspeto na lampas sa ating material na mundo. Ang unti-unting pag-abot sa iyong mga spiritual na pangarap ay magdadala sa iyo ng higit pang liwanag sa iyong landas. Ito ay isang perpektong pagkakataon upang pag-ugnayin ang material at espiritual na nagpapahintulot sa iyo na makatanggap ng mga pananaw na maaaring malalim na humubog sa iyong landas. Magtiwala sa iyong kakayahang mag-navigate sa mga enerhiyang ito, at maaaring makahanap ka ng gabay mula sa mga hindi inaasahang lugar. Sa mga sandaling ito, maaaring magbukas ang iyong mata sa mga hindi nakikita ng iba, mga ideya at pagkakataon na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unawa. Ang iyong likas na pangarap at ambisyon ay magsisilbing gabay sa iyo upang maabot ang iyong mga pinapangarap na tagumpay. Patuloy na magtangkang maghanap ng mga bagong pananaw at tingnan kung paano ang iyong espiritu ay magiging gabay sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa pagnanais mong magdala ng kaayusan sa mga bahagi ng iyong buhay na tila magulo, maaaring magpakita ito sa iba't ibang aspeto, mula sa pag-aayos ng iyong personal na espasyo hanggang sa pagpipino ng iyong mga layunin. Ang iyong pangangailangan para sa kaayusan ay natural sa iyong kalikasan bilang Leo, kaya't gamitin ang enerhiyang ito upang mas lalo pang palakasin ang iyong kakayahang mag-organisa at magplano ng mga hakbang na magdadala sa iyo sa tagumpay. Habang ginagamit mo ang enerhiyang ito, tandaan na ang proseso ng paglikha ng harmonya ay kasing halaga ng resulta nito.
Huwag magmadali at maglaan ng oras upang i-check ang iyong mga hakbang, dahil ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga aksyon ay magdadala ng positibong resulta sa huli. Ang mga maliliit na hakbang patungo sa pag-aayos ng iyong buhay ay maaaring magdala ng malalaking pagbabago, kaya't magtiwala na ang bawat detalye ay mahalaga at may kinalaman sa kabuuan ng iyong tagumpay. Sa pagtatapos ng araw, pag-isipan kung paano mo magagamit ang iyong kaalaman at mga mapagkukunan upang mapabuti ang iyong sarili at ang iba. Ang iyong likas na kumpiyansa ay nagbibigay sa iyo ng perpektong posisyon upang makagawa ng makabuluhang koneksyon na maaaring magpayaman sa iyong buhay. Iba ang hatid ng araw na ito para sa iyo, kaya't samantalahin ito at makipag-ugnayan sa mga tao sa iyong paligid. Ang mga posibleng kolaborasyon o ugnayan ay magbibigay sa iyo ng mas maraming pagkakataon na magtagumpay at magbigay ng positibong epekto sa mundo. Yakapin ang pagsasama ng praktikalidad at intuisyon, at hayaang magbukas ang araw sa kanyang kahanga-hangang potensyal. Huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong mga ideya at nararamdaman, sapagkat ito ay maaaring magbukas ng mga pinto para sa mas magagandang oportunidad sa hinaharap. Ang kulay na magdadala sa iyo ng swerte ngayon ay ginto, sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Gamitin ito bilang isang paalala na ang iyong pagsusumikap at determinasyon ay magbubunga ng mga biyaya. Ang maswerteng numero mo ay 8 na naglalarawan ng balanse at walang hanggang posibilidad. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang magplano ng mga susunod na hakbang sa iyong mga proyekto na magbibigay linaw at direksyon sa iyong mga layunin. Habang patuloy mong pinapalawak ang iyong mga pangarap at layunin, tandaan na ang bawat hakbang na gagawin mo ay may layunin at makatutulong sa iyong tagumpay. Sa kabuuan, ang araw na ito ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataong gamitin ang iyong likas na kakayahan upang lumikha ng positibong pagbabago sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Magtiwala sa iyong sarili, sundin ang iyong intuisyon, at huwag matakot na yakapin ang mga bagong karanasan. Sa paggawa nito, makikita mong ang mga posibilidad ay walang hanggan, at ang iyong potensyal ay tunay na walang limitasyon. Huwag matakot magtangkang magsimula ng mga bagong proyekto o maghanap ng mga bagong oportunidad sa buhay. Tumatakbo ang oras, ngunit walang dahilan upang manghina. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo sa isang mas maganda at mas matagumpay na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.